S M X Center. Meron ditong bata. Kanina ko pa sila nadadaanan. Ah, gusto ko malaman kung cosplayer din. Parang siya pinakabatang nakita ko rito eh. Oh, tamo, angas na agad. Ano pangalan mo?
John Joseph Ho.
Ano daw, mami?
Joseph po.
Ah, Joseph. Yung karakter mo, sino ka? Who are you? Ay, English speaking? <laughs> Sino siya? Dan?
Tanjiro.
Tanjiro? Saan siya mapanood?
Sa T V.
Sa T V?
Demon Slayer.
What is your power? You have power?
Ano yung short sword mo?
Okay. Papakita ng power. Oy, may sword! Sinong kalaban niya? Sinong kalaban? Ang kalaban ni Tanjiro.
Demons po.
O, demons. Demons. Si ate. Si ate. Ate, ilan taon ka na?
Eight po.
Eight. Eh, si ano pala? Joseph? Joseph, ilan taon? Five. Ah, five pa lang. Galing. Buti yun, nahiligan na nila magganyan. Na.
Napanood ko sa T V eh.
Kakapanood. Eh, si ate naman. Ano ang pangalan ng karakter mo?
Si Ne- Nezuko-chan po.
<laughs> Ang bilis ng salita. Asan naman siya mapapanood?
Sa Demon Slayer po.
Ah, magkasama. Sige, isa-search ko yung palabas na yan, Demon Slayer. Ano, may power ka naman? May power din?
Hindi ko po alam.
Ah, di mo alam. Patingin naman ang damit mo. Kung anong costume. Sige, patingin. Uy, ganda. Tapos, ano yan, may tunog ba yan? Yan. Ah, hindi siya harmonica? Hindi siya tumutunog? Taga saan pa kayo, madam?
Pasig po.
Pasig, pumunta pa kayo dito. Kanina pa kayong maganyan, sigurado. Tapos, antay lang kayo dito.
Oh.
Oh, hindi na tayo makapasok sa loob eh. <laughs> Na, ang ganda oh. Oh, sige, good luck mga baby. Sigurado, pagdating ng araw, kasama na kayo sa mga malalaking ganito ang costume oh. Pinagkakagustusan ng costume, di po ba? Na? Oo. Okay, salamat ha. Salamat.